Mga kalingap.
Ay, eh, ano?
Ano pa rin? Balita.
Okay lang yan.
Oh, gaya ka na daw. Punta na to.
Padala ko ng ano ng pagpadadalhin.
Mapakumpahin ka na.
Oo.
Wala pa nga ako ang ano, na palakas na din yung parang si ano ko, nagpa-check up kasi ako kanina, pagdating ko naglaba-laba ako,
Saan, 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 brother? Saan tayo?
Itakawa na lang siguro.
nagsakit ulo ko.
Maganda sana sa Naga, kaya lang malayo eh.
Kakawa na lang.
Kakawa na lang.
Diyan muna tayo sa Kakawa. Gaya na po yung gamit niya.
Eh,
Ilalagay na, ilagay na lang sa bag, kahit kaunti lang ay.
sino kasama niyo?
Kami ng tatlo, si J P, si Marky. Kararating lang namin kanina pag sabi sa akin ni Kuya Bal na <clears throat>
Ilagay na lang sa bag yung ano, dala yung bag ko ako gamit ko na yun.
Kaya mo ito rin, baka malamig doon.
Oo.
Ano talaga na, Vietnam, doon ata eh.
Yung ano, yung bag. Lagyan ko lang ng ilang t-shirt niya. Ano.
Si,
sigurado yan. Suro, siswiruhan na yata yan.
hindi, si Roman ang mahalaga doon.
Oo.
Marami na yung pagkain doon.
Kaya saan si Kuya Bal?
Tatlo, si J P.
Eh,
Bitbitin na lang yan. Hindi ba yan kasi dito?
Kay kuha daw yung jacket.
Sus eh.
Mga ano din ako ng ano.
Yan po. Kumpay na po si brother. Dalhin namin sa Kakawa Hospital.
Mga ng gamit.
Suka ko.
Ayaw na rin tanggapin.
Ayaw na, siguro.
Ilan araw na?
Wala na Sabado.
Sabado. Ngayon pagpunta namin dito, nila Kuya Bal.
Parang naghihintay na ako makamatayo.
Huwag po na, brother. Lakasan mo lang loob mo at huwag ka muna mag-isip ng ganyan.
Pag mula lang ako kumain ako ng balot,
Okay.
Alam mo naman kasi hindi man bawal kasi yun sa iyo.
hindi ko alam eh.
Na ilang balot ba ang kinain mo?
Pero,
Dalawa.
hindi ko naman nakain doon, naisuka ako doon. Sa totoo lang, kumakain na ako noon, nung gabi na. Nung gabi lang na yun, nanonood ako ng mukbang.
Saan? Dito sa inyo?
Parang
Dito din sa inyo?
natakaw lang ako.
Mm.
Nagmotor ako, bumili ako.
Simula na nun.
Simula nung hindi na ako nakakain. Sabado ng gabi. Maski nga pag udo, hirap ako umiri.
Hmm.
Dito napintig, dito napintig. Samantala nun wala nang napintig eh.
Ang ganda na ng katawan mo nung mga nakaraan araw.
Oo nga, nakakasayaw pa nga ako eh. Biglang-bigla nga.
Medyo namumula ka na nun.
Salamat sa effort nyo.
Yeah!
Sige, okay lang. Andito lang kami. Basta kailangan mo ng
Ting, padaan tayo seven eleven, bili tayong tubig.
lakasan mo ang loob mo ba? Kung grabe na pati oh. Talagang maliit nang masyado ang bayawang mo.
Wala na. Nag, ano na ito, nag-expand na ito. Balik na naman sa dati.
Yung mga herbal na iniinom mo.
Okay naman sana.
Dala natin yung isang unan. Baka.
Hindi ka natin nagiinom nun eh.
Nag-iinom pa yan nung nakakainom, nung hindi na, hindi na napag-inom. Hindi naman na nakakainom. Crucial nga, ay ayaw tanggap. Yung unan, dalhin natin, panlagay.
Ilan araw ka nang hindi nakakain?
Isang linggo na.
Isang linggo na, grabe.
Busog ulit. Yan po nakakamo ko ng ano, nagpa-check up din ako at may mga ano
Para
Misis ko ganun din.
percent. May mga percent na ano sa Vicente sa Isabel, nakawi ako alauna na.
May bukol na naman. Ang dami naman tama, tuma. Dapat tamaan na sakit. Dalawa pa kami.
Ay, huwag mo na yun, huwag mo na yung pagkaraisipin.
si ate, meron na naman.
Meron na naman.
Huwag mo na karaisipin yun.
Walang, mm, huwag mong, huwag mo nang para isipin yun.
Ay, madadala ng mga prayer at gamot. Isipin mo, gumaling ka na.
Buti siya malakas. Buti siya malakas.
Kasi ikaw, nanghihina kasi hindi ka nakakakain.
Tulungan, tulungan tayo ni Lord. Babalik natin.
Hindi ko ba kayo naabala?
Hindi, okay lang.
Parang di ka pa sanay sa akin.
Mabisa ko doon na ako sa kabila. Hindi ko malayo.
Akala ko nga okay na ako.
Sa bagay, nakita na namin yung ano mo eh.
Okay ka na talaga sana. Kasi nagkumpiyansa ka na nagkain ka ng bawal ano.
Yung gamot.
Ako kumain. Mamatay ako kasi lahat tayo kailangan natin ng pagkain.
Hmm, wala nang kanin. Oo.
Pagkain, yung tubig, kailangan natin ng, kailangan niya sa katawan natin.
Oo.
Hindi, walang tutunawin yung ano mo ay. Katawan mo.
Sabi ko nga kung kung nananatiling ganito,
Hmm.
hindi ako makakain. Sana naman matira ko man lang.
Huwag kang mag-isip ng ganyan.
Yeah.
Matitirahan mo yan.
Ano na eh. May kumpleto ng tiles.
Pagpunta namin dun sarado, kaya hindi kami nakapasok.
Oo nga eh, kasi nag-half day lang pala yun. Panday.
Matitirahan mo yun, huwag kang mag-alala.
Nanunuyo, nalalamunan ko. Hindi na nga ako makakaba.
Mahina ka na nga at wala nang anong katawan mo. Kaya kailangan, kahit tubig, pilitin mong mailunok.
Kaya nga eh.
Ano, bubuhatin ka?
Lalakad na lang.
Kaya mong maglakad papunta doon?
Siguro paalala lang.
Madulas pati yung tiles nun sa labas.
Dati sa seven eleven,
Oh, alam mo na.
Oo.
mabili tayo tubig.
Dati, na, mumotor na. Ang ganda na yung gano'n mo. Ma,
Masayaw na nga ako eh.
ma, ano na yung mukha, ano mo eh. Namumula-mula ka na.
Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Sabi ko nga, ang dami naman pwedeng dapuan ng sakit.
Yun nga eh.
Kami pang dalawa. Samantalang ang trabaho ko naman, mangaral lang.
Hmm.
Magpapastol lang. Pagkatapos, buti kung birong sakit ito. Dalawa pa kami ang misis ko. Pati yung asawa ko. Cancer.
Yung cellphone. Kanino yan?
Yung anak.
Cellphone mo. Ayun po mga kalingap. Yan, si brother eh, pakumpay na daw ngayon sa hospital sa Kakawa. Ayun na yung mga gamit niya. Dala ni Kalingap Marky. So yun. Alin na namin si brother sa hospital. At medyo hindi na ata kaya.
Oo. Mga isa, tara ah. Saan na lang yan. Ito na ito na ito na doon na pagkain na tayo kakain.
Diyan ka na sa bungad.
Ayun kami po kami.
Sakay natin.
Ano na po? Ipapano na namin um, para malak lumakas. Dadala po sa ospital para lumakas. Hmm. Si ate. Ingat kayo dyan.
Ayan.
Hmm.
Sige, hindi, okay lang. Kailangan talaga magpa-dextrose kasi dry na ang katawan nito. Kailangan na ng swero.
Kami. Kuya Bal, Kuya.
Ayan.
Kuya Engineer Agul.
Thank you.
So, ito.
Ayan po. Dali na si brother sa doktor sa Kakawa at hindi na kaya.
Bagal na, na.
Kaya padala na po siya sa hospital. Kasama si Ate Tess.
Ay, shout out po sa lahat po ng mga viewers, sponsor, subscribers.
Ayan.
Yan. Going to Kakawa po para dalhin si Brother Paas. One week na kasi hindi na siya ulit nakainom ng uh, tubig, um, for sure ng energy ko inalabas ulit. Ay nakain lang na hindi ka nais na kaya na, na-trigger po nung nagsak. Yung ayan, nandun sa kamay ko.